Pagkakauhaw mga kainsan na eh, santing ang init ngayon. Mm-hmm. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan. Dini kami sa, uh, dito tayo sa kabilang barangay po, barangay uh, Tamlong. Katapos lang po natin uh, magtanim po ng talong. Ang kagandahan po din ng mga kainsan, kahit uh, malayo, ito po ay simula amin ay kalahating oras po ang lakad uli. Abot po ang sasakyan. Yung single po, habal-habal. Bibisitahin po natin yung niyugan ni tatay at kukuha po tayo ng sampul na lupa mga kainsan. Ito pong tagos nito, ito po ay papuntang Barangay Ulupay, Silangang Katigan. Ito po yung tagusan doon. Kaya lang ito sa padulo medyo putik pa po, pero kakaunti na. Ito po yung dinadaanan ng ano, mga bikers. Yan. Atin pong mga kainsang ano, ah, itong niyugan ni tatay, tatamnan po natin ng kakao mga kainsan. Nakikipag uh, meeting na rin tayo sa linggo. Sana po ay matuloy. Yan, shout out po pala kay Tita Adela Garcia Elson. Ayan, hello po mga kamag-anakan po namin yan. Din po siya sa Ateneo de Davao. Ay binisita po tayo kahapon. Yan mga kainsan. Ito naman po ay ano, almost sa uh, ni tatay at ni nanay. Yan, sarili po rin nila ito. Ay ano, kumbaga tatamnan natin yung ilalim ng niyugan. Dito, ito po ay mga sinaunang tanim. Ayan mga kainsan, oh. Kaya sabi ko napakalaki ng potential ng kakao. Ayan oh, sobrang gaganda po. Ito po ay mga sinaunang kakao pa po yan. Ang daming hinog sa dulo. Ngayon, kukuha na rin po tayo ng uh, lupa para itest. Pero ito po ay talagang nabubuhay dito. Sobrang ganda po ng, sobrang demand po. Dahil uh, may kukuha na po, may babagsakan na. Talagang sobrang laki ng kitaan po. Ito po ay ano, may magko-comment naman. Kainsan, ba't di mo bigyan yung mga kapatid ko? Ito po ay para sa lahat. Ang akin po ay ano ay, for the future lagi mga kainsan eh. Ito naman po ay bubunga pa after uh, five years to four years, six years. Yan mga kainsan. Kumbaga parang ano siya, uh, long term investment mga kainsan. Ito pong lupa natin ay walang pinagkaiba po sa lu ng lupa sa Davao. Ayon po sa mga sa pag-aaral po itong Tayabas. Kaya napakalaki po ng potential na, ma na magkaroon dito ng mga farm.
Ayan. Instead na walang tumutubo po sa niyugan ng nanay at tatay, bakit hindi po natin tamnan sa ilalim ng kakao na siya naman pagkakakitaan? Hindi man tayo makinabang, yung ating mga kapatid, pamangkin or apo. Yeah, kung ako laang mga kainsan nasa isip, nasa isip ko yung sarili ko laang, ay buhay na po ako, buhay na po kami mag-asawa. Kaya laang ay siyempre, paano naman yung aking, yung future ng aking mga magiging apo, anak or anak ni Kaparmbin, lahat po yan. Makikinabang po yan lahat pagdating ng panahon. Kumbaga, ginagaya ko laang po. Kagaya po ng gantong Chico, mga kainsan, buhay din. Hmm, Chico. Ito naman hindi mo sasamahan pagtulog ay. Mga kainsan, basta itanim ng itanim mo laang. Ayan, ang kagandahan nga po dito, sabi ko sa inyo, na andito na mga kainsan yung dito na lang po ibababa. Yan, ipapasok na lang po sa niyugan. Yan, andito na. Hindi na tayo magpapakahirap. Ito naman mga kainsan, sa tiyo ko na po ito, kay Tiyo Isto. Ang mga tinatanim naman po niya, pinya. Ayan. Pinyahan naman po yan, kabang pinya. Kaya nga lahat po ng uri ng halaman dito. Wala, wala dito ata ang Tiyo Isto. Nasaan kaya yun? Ito po. Oh. Yan. Puro pinyahan naman po. Wala dito ang Tiyo Isto mga kainsan eh. Baka ay nag-uubra sa bayan. Amo mga kainsan, dito oh. Yan, oh. Kukuha tayo ng lupa dito kaya tayo nandito na rin. Sampul. Kagaya ng ito, may tanim na niyog na yan mga kainsan. Kung baga sa ganitong pag-itan, wala pong tanim. Ito oh, pwede pong isalit natin dito ang kakao. Hindi po siya maselan. Ayan, instead na pinapatabas namin, wasting uh, ano, ang pinakikinabangan lang namin dito, niyog. Yan, pwede ang kakao dito. Yan. Kakao. Bale, doon tayo sa gitna. Kukuha ng, pero alam ko nung araw may kakao dito eh. Kaso baka ibang variety yun. Ayan oh. Ito po yung lagi namin pinapatabas. Sayang na wala. Nakikinabang lang po kami sa taas, sa puno ng niyog. Pero sa baba, wala po. Ang dami nating maitanim na kakao dito mga kainsan. Plantation na kakao po. Yan, update, update ko na lang po kayo kung anong mangyayari. Pero mag-aaral pa rin po tayo. Tapos bibisitahin pa rin po ito. Sobrang ganda naman po ng location. Tapos may ilog pa na maganda dyan sa, eh, sa baba. Ayan, oh, tamo mga kaisan, ang laki ng gastos natin dito. Pagpapatabas, talagang magkano every month po. Ito, dito si, kung alam po nyo si Kuya Pago, dito po sila na area. Yan, hindi nyo nakikita lagi sa mga vlog. Dito po sila, hiwa-hiwalay po. Ah, ang ganda ng kakao dito.
Halaman. Pwede rin pong halaman, kaya lang may mga niyog po. Siyempre pinaghirapan natin ng ating mga magulang. Kailangan na uh, mahalin ba, pagkakitaan. Ito po'y sabi ko nga sa inyo, hindi na ito para sa akin. Sa mga susunod na henerasyon na. May mga nagko-comment din, sabi niya, kaya ba't di mo bigyan yung kapatid, kapatid mo? Hindi po ito akin, sa mga magulang po namin. Ito po'y para sa lahat po ito. Hmm. Pag nakikinabang po lahat, ay di luluwag po lahat ang buhay. Ay kung, sabi ko nga sa inyo mga kainsan, kung sarili ko lang ang nasa isip ko, ay di iya. Eh, kahit ako kami mag-asawa, hindi na po mag... Sabi ko nga ay maghanap buhay. Ay wala, siguro eh, dito talaga po tayo tinadhana. Ay hindi ko naman po matitiis ang aking mga kapatid. Ay alangan namang ako lang ang maigi ang buhay. Hindi mga kapatid mo matitiis mo ba? Ay di hindi. Ang kagandahan dito mga kainsan, may ilog dito na napakalaking bukal din ito. Oh. Ito mga kainsan. Oh. Yan. Dito naman kami dati naglalaba. Ayan oh. Bueno, wala ang problema tayo sa pandilig. Talagang kahit magkamping-kamping ka diyan, oh. Napakalinis po niyan. Kaya ako po ay isip ng isip. Minsan po ay pagdating ko sa bahay, aral po lahat kung anong pwede pakinabangan. Ayan, oh, nakikinabang po tayo sa, sa taas, ay baba naman po ay wala. So yun, kailangan may tanim din ang baba. Pag nga kami nagmi-meeting ng mga kapatid ko po, sabi ko pag yan ay ipinamana sa inyo ng magulang natin, wag na wag niyo ipagbibili yan. Pagyamanin ninyo dahil ito, ito ay para sa mga magiging apo na ay. Ay paano kung hindi naman lahat nagiging successful? Eh paano kung yung iba gustong mag magbukid, yung iba gustong mag-aral, ay di may babalikan sila. Ang ganda ng kakao dito. Ay di kung may tanim ng kakao, ay di hindi sayang ang pagpapahawa natin. Eh, libo din naman mga kainsan. Ah, ah. Kailangan po yung alaga din sa tabas. Hmm. Ay, okay, ay. Ito naman ay mga ano. Ah, uh, ito po ay mga tanim na. Ang tawag, durian po ito, durian. Hinahanap ko po yung kakao na sinauna. Oh. Mickey. Yeah, isa ganda na eh, oh. Pwede pwede na po ay, oh. Yan. Hmm, kakao sa gana rin, oh. Yeah. Hmm. Search search laang po. Ay, biruin mo po yan, walang katanim-tanim po yan ha. Makikita po ninyo. Puro niyugan laang.
Ay di ngayon ay ayos. Ngayon po ay ano ay ang kabataan po ay ano, wala na pong nag-i-interest ng ano, farming. Pero pag tutuusin mo mga kainsan, narito sa atin ang ano, wala sa ibang bansa, narito sa atin ang magandang pagkakakitaan mga kainsan. Kaya lang long term siya. Pag iisipin mo matagal. Dito tayo kukuha ng lupa po. Hmm, ipapatest po ito. Antay ka lang ng six years mga kainsan, na-harvest ka na. Ang bilis po naman ng taon ah. Para ka lang po nagkumuha ng hulugang lote. Hmm. Pero alam ko papasa to. In God will nga daw po eh. Pagkalaki na din po dito ng nagastos. Pagpapahawa na lang po. Ah, ah. Tabas ng tabas eh wala namang, walang pakinabang po ang ilalim. Di ngayon ay baka po tatanim tayo dito ay mga October, November, December. Yan, ito rin po ang gusto ko. Yan, ito isang isang project ko pa po ito. Yung kukuhas. Yan, ito po sa amin po. Instead na sila banlaang ay wala po. Ito, gusto ko na rin maging, maging project din po ito. Oh. Nagiging waste lang po sa amin. Ay instead na ano po, gusto ko mo bumili ng gilingan, kaya lang sobrang mahal po nun, nasa eighty-five thousand po. Yan, isa rin yan sa next project ko. Ay di mapapunta ka na kambal yan ah. Oh, ay di meron silang hanap buhay dalawa. Sayang po ay. Kaya nga sabi sa akin ni Missus eh, aba, para ka na scientist ka insan ah. Anthony ah. <laughs> Kasi search and search ako sa pagdating ko sa bahay, nasa computer na po agad ako. Kaya ako naman mga kaisan, ang pananaw ko, walang bagay na hindi napapag-aralan. Huwag ka yung susuko agad, ay hindi ko kaya yan, ang hirap. Ay, ang hirap ano yan, ang hirap kwentahin ng kumbaga math, ang hirap niyan. Huwag, huwag ka agad susuko. Hindi pa nga nagagawa ay susuko agad. Kaya tayo ano, kumbaga sarili din natin yung nagda-down ba. Kailangan ano, positive ba. Nakakita pa ng bote. Ano kayang botehin to? Ang makaapak eh. Sinaunang bote. Baka makaapak. Pag nagdiniyog po.
Kailangan itatabi. Yan, tamo po ang buntunan ng ano dito. Oh. Sayang laang ito eh. Yan mga kaisan. Ito naman po ay sa mga kahangga naming farm. Ito po ay almost sa uh, three years na po ito. Pero namumunga na oh. Yan mga kaisan oh. Oh, di ba? Hmm. Sa mga kapitbahay po. Kaya po pwede. Pwede talaga dito sa lugar namin. Ayan oh. Ang lalaki na oh. Oh. May potential talaga mga kaisan. Namumunga na oh. three years lang ito. Hmm. Cacao farm po ito. Hmm. Ayan oh. Halos namumunga na rin pala eh. Ito mga kaisan. Hmm. Yan. Hmm. Ayun po. Oh. Hmm. Nakaharvest na po sila. Ayan, hanggang dun sa kabila po yan. Puro ano po yung kakao. Yan. Hmm. Ayun po. Ayan. Ayan si tatay. Si, may, may taga-alaga po. Tatay, may kiraan nga po. Oh. Tatay, ilang taon na rin kakao mong inaalagaan?
Ano yan? Tatlong taon.
Ilan?
Taon.
Sabi ko na tatlong taon ay.
Oo.
Hey!
Hoy, meron. Maaaway ka.
Matagal ka na pong nag-aalaga din eh. Matagal na pong inaalagaan. Three years na ano po.
Tatlong taon.
Kaya nga. Yan ang ganda ano. Hindi nakaka-harvest na po kayo.
Ay, yung permirong bunga, yan daw ay naantigo ay mga limang taon.
Oh. Oh.
Kumbaga ay nag-harvest ka ng bulaklak.
Yeah, gusto kong balak nga din po magtanim dun sa kabila. Sa niyugan po ay nakita ko po ba itong inyo, yung gaganda po.
Hmm. Ako naman kaya yan, yung baga ito yung tawag dun, bading.
Ayan oh. Ginagawang chocolate ano po.
Bading yan, yung dugso.
Oh, yan na nga po.
Kaya madali.
Ayan ang bilis. Ari po yung ako nga po yung nadaan dito ilang taon lang ay bungahan na ano.
Tatlong taon yan.
Tatlong taon nga ay pa po, uta mo. Oh, oh mga kainsan. Hmm. Three years mga kainsan dito sa lugar namin pwede na tayo mag-harvest. Mabilis, mabilis lang yun, dalawang taon. Para tatlong taon para lang po tayo nag-abroad. Hmm? Maganda raw tatay ay.
Ay, talaga. Ganda talaga yan. Kaysa sa kape.
Oo.
Hmm, mas malalaki ang buto niya kaysa sa kape. <laughs>
Mm.
Yan naman ay madali lang naman mag-ano niyan. Pag naba.
Hindi, may ini-spray din, parang dire-diretso din lang ano po.
Ay, hindi pa nag-i-express daw.
<laughs> Oo.
Ganyan lang.
Hindi siya abyar na na po.
<laughs> Sabi.
Kaya ang gara eh. Nakakatuwa pag na-harvest na ng ganito. twenty twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty twenty-seven. Harvest tayo ng ganito.
Oh, marami na naputi si Kagawan dyan.
Ang dami na ano po.
Dami na.
Sige po tatay.
Mm.
Pala na po.
Mm.
Mm. Salamat po.
Yan, si tatay po ang nagbabantay dito. Hmm, ano? Ano? Gora, oh. Nakaka-inspire mga kainsan. Oo. After three years, nagaganto na tayo. Oh. Wow. Grabe. Oh. No, ay po, oh. Mga kainsan, oh. Ay, pag ganito na mga kainsan, ay, ah, ah. Oh. Dagdag hanap buhay ng pamilya po. three years. Siyempre mga kainsan, hindi po tayo susugal dito ng walang pipick up sa atin. Meron na po. Uh, pagod eh. Malungal ay. Ay paano mga kainsan, tatapusin ko na po ari. Update update ko na lang po kayo sa ating seminar. Yan mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.